Sa pagsisimula ng taon, panibagong People's Organization ang nag-withdraw ng kanilang suporta sa mga komunistang teroristang grupo at nanumpa sa pamahalaan sa ginanap na withdrawal of support of Bagong AMBALA members sa Barangay Balete, Tarlac City, sa lalawigan ng Tarlac kamakailan. Pinangunahan ito ng 7th Civil Military Operations Guapo Battalion, katuwang ang 3rd Mechanized Infantry Makatarungan Battalion, Department of Agriculture, Tarlac, Tarlac City Police Office, Department of the Interior and Local Government, Department of Social Welfare and Development, at Malaya Cooperative. Tampok sa nasabing aktibidad ang pagbawi ng suporta sa mga komunistang teroristang grupo ng mga miyembro ng Bagong Alyansa ng Manggagawang Bukid sa Hacienda Luisita o Bagong AMBALA. Kasabay nito ang simbolikong pagsusunog ng watawat ng armadong grupo na nangangahulugan ng kanilang pagtalikod sa grupo kasabay ang kanilang Oath of Peace Allegiance to the Government. Hinikayat rin ang Bagong AMBALA at binigyan ng orientation tungkol sa Malaya Cooperative, isang kooperatiba na pinangangasiwaan ng DAR sa Hacienda Luisita. Ang kasundaluhan ay patuloy na susuportahan ang mga nalinlang ng mga komunistang teroristang grupo na makabalik sa kanilang normal na pamumuhay, malayo sa armadong pakikibaka at maging produktibong mamamayan. Mula sa lalawigan ng Tarlac, ako si John Lester Donato, ang inyong kaugnay.